Hanggang ngayon, pinag-uusapan pa rin po yung issue po ng POGO.
Mm. Mm.
Eh, ng mga panahon daw po ni dating Pangulong Duterte, lumobo ang, ah, dumami ho ang ah, POGO sa bansa.
Opo.
Ano bang dahilan kung bakit ah, ah, nabigyan ng ganong ah, ah, pagpayag ang ah, administrasyon dito po sa POGO na ngayon ay pinoproblema po natin?
Mm. Mm. Alam niyo po ha, ito controversial to, pero kailangan natin i-qualify yung tanong na yon. Hindi naman po totoo yung dumami. Ang tagal na ng POGO sa bansa natin. Late nineties kasi simula na nagka-internet, siyempre nagsugal na ang mga tao sa internet.
Mm.
Ganon kasimple. Ang ginawa po sa panahon ni P R R D ay ginawang ng sistema at nag-legitimize, ano? At sa totoo po, walang nawawalang pera sa Pilipinas sa POGO. Kasi ang naglalaro dyan, ang nagsusugal ay nasa ibayong dagat.
Mhm.
Ang problema talaga dyan, yung enforcement, no?
Okay. Mhm.
Kung sino yung